Ayun, malaki yun, oh.
Palaon.
Oo, palaon yun. Ay, palaon dalawa ay.
Oh, laki. Patingin niya.
Oo. Good size yan.
Nayon pa, nayon pa, nayon pa. Alis dyan.
Ang laki niyan. Kita mo? Sipit ay no? Nakabuka man di sipit ay.
Yan.
Ano?
Ito.
Parang tube yun.
Mga puti na yan. Sa ganito, mga anong hipon?
Ano?
Mga amusin.
Ay, ito.
Ang lalaking hipon. Kahit kagaya doon sa gatoy na unang huli namin na ang lalaki. Pagdating doon sa taas ay.
Yung mga lat yung mga latak na.
Oh. Nadaanan pa tayo dyan.
Saan kaya nakuha yung namatay sa sapa?
Ano yung sapa?
Dito? Saka sa kalabaw?
Kung yan.
Ah, meron pala isa eh. Ah, abot din eh.
Lakas ng pangkuto ko araw, huwag kang magkakon dyan. Hapon na kailan kami.
Nari pa oh, dalawa.
Ipon?
Hmm.
Oh, laki.
Kaso nga ano? Hmm. Ano yan? Ipon pa rin yun.
Tatlo. May hipon na. Ang lalaking hipon. Kahit kagaya doon sa gatoy na unang huli namin na ang lalaki. Pagdating doon sa taas ay.
Yung mga lat yung mga latak na.
Oh. Ba lagayan siyempre ng hipon. Yung isda, hindi mo kinuha.
Asan na? Na, na.
Ikaw nakakita ka lang ng hipon na hindi mo kinuha. O kaya sipit na malaki. Hindi yan, nasa ilalim.
Wala na dyan, kompleto.
Nahulog sa ilalim.
Di siya. May pahipon pa.
Nahulog ka?
Ganyan naman hipon dito.
Ibang hipon dito, no? Malaki ang sipit, ano? Mga itim, ano?
Kuwan na yun.
Nari, abi to.
Palutongin.
Yutan! Tangina.
<laughs> Sa ilalim yan.
Ang lakas, hayop yun.
<laughs> Ano yun, bumaba?
Ah, bumababaga ay tubig ay, aagos sa tubig. Ang loko ay. Naagos sa tubig noon.
Nakuha nga.
Ayun o.
Ano yan?
Hipon o. Ayun o. Ayun.
Bakit napunta na ako akin? <laughs> Layo ko nga sa babae, sakit ay. Lagatok na ya. Hindi, naagos ng tubig.
Ayun pa o. Ang lalaki hipon.
Ah, siya maganda sa bosa.
May dalag ito pa.
Ay.
Ano yun? Kalaon yun. Nasa dulo, kita ko na. Tama na.
Yan ang hipon.
Ayun o, ang laki o.
Ayun, no? Na. Kaputi man din. Yan.
Ay na, ito yung dalag ay.
Huwag na yung talaga eh.
Babae. Huwag yan, huwag yan.
Huwag yan, huwag yan. Yung iitim ng hipon din. Yan, yan, titigas ang ulo. Ay, meron naglabo dyan, no?
Yan, hipon o.
Kaya man, sabi ko siya may naglabo.
Dami hipon. May ginaman at binigyan kita.
Ito may galis.
Huwag kalabuin. Na yung pasabad na taas pero ilan yan?
Tatlo.
Sa taas pa.
Mayroon pa dyan sa taas na ito, yung puti, nakaputi, ayun, no?
Hindi, tsaka pati may itim na mahaba dyan.
Ano yun, nalaglag sa damit mo eh?
Dami, lalaki. Tabi po. Pero bati.
Kurente daw.
Ito mo, lalaki.
Sniper, ginagkik na tingin pa, parang.
Ilan yung nadali mo dyan?
Ito? Ito.
Pito?
Ay, pa, eh, ito, ito. Ito. Sisig. Ito, hindi pwede mag...
Nakaw, labo na.
Hindi, ah, magkapakalabas na yan, wala na yan. Nahigop na lahat yan.
Meron pa yan.
Hindi pa nasusunod ko na yun.
Naulan na.
Hmm.
Hindi na mahuli yan.
Alin?
Hipon.
Wala, ibig ko sabihin, walang tukip yan na makakuha na, no? Ayan.
Ganda.
Yan, no? Check ko ako, abot ka dyan.
Dami kagad. Dami kagad ay.
Abot ka dyan. <laughs> Abot ay. Abot ka dyan ay.
Marami. Abot oh.
Abot.
Abot ang dami.
Abot ay.
Ayun, malaki yun, oh.
Oo, pala yun. Ay, pala, pala akong dalawa ay.
Yan. Yan, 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 yan. Ay, ito ay. Yan. Oh, laki patingin niya.
Oo. Good size yan.
Nayon pa, nayon pa, nayon pa. Alis dyan.
Ang laki niyan. Kita mo? Sipit ay no? Nakabuka man di sipit ay.
Yan.
Ano?
Ito.
Parang itsura yun.
Mga puti na yan. Sa ganito, mga anong hipon.
Hmm.
Mga amusin.
One, two, four. Yung nagdudungos ng ano, bato labo.
Bato.
Dalawa yan.
Nasa.
Na yun, oh. Ito ah. Dami hipon, tabi po. Ito pati.
Ang kajakpat ng hipon din.
Hindi ito nalalason. Yan oh, laki.
Kulay dilaw na oh. Hmm.
Nagipaskiyarot na kauna.
Iba-iba yun.
Dalag.
Ha?
Pinadaling dalag, maliit.
Ipis?
Hindi naman pispis.
Nasa na?
Yan oh.
Oo. Oh,
Malapad-lapad na ang ulo.
Pwede na yan.
Ito.
Oo, laki ng baha dito dati ay.
Kaganda palaon dito.
Hmm?
May malalaking palaon dito.
Hmm. Mga yabat-yabat yan dati.
Ito.
Hmm.
Mga dilaw. Ano kaya mga dilaw na yan?
Ay, no?
Ba't may sadyang dilaw ano?
Nalalaki yan, wari ko.
Ito pa oh.
Ay, pa isa, oh. Ay, pa. Hmm.
Ito pa oh. Apat. Kuha mo na.
Sadya wari ko nalalaki ang mga dilaw na yan, ano?
Hmm.
May mga itim. Wala magawa ang pala ang pagkano ako kami, ano? Magdamay-damay na yan. Lima yan, oh. Pero, malalaki lang ako ang parod.
Hindi ko na. Irrigation, ang atatala sa akin doon.
Mapalos pati doon.
Hmm. Ang dami ka papalaon yan, ano? Apat ay ano? Oh, oh.
Sul si To.
Ha?
Si Tupak kaya ang takaw dyan.
Saan?
Si Palaon.
Sino?
Si Tupak.
Oo nga, inabigay ko. Ah, tawagin ko na mamaya yun. Maglinis ka uli. May mihasa ka. Oh.
Nap, yap. Habang nag-aprito ay yung mga bagong ahon na inadali na kagad.
Kahit si Kuya Ito. Kuya Ito, gawin din. Tupak, at nakakadalawang araw pa kay Tupak, bigyan ko naman. Oh. Bali pa din eh, ayo.
Ari oh.
Bigyan ko naman ng kalahating plastic na ganito ay. Isa.
May kamadampot.
Ay pa, malaki yung nasa taas na yun. Malaki yung nasa taas na nagkulupog na yun. Malaki yung nagkulupog na yun sa taas.
Sampa sa tabi ay.
Kung ano, tuyo, para nawala ng similyan talaga, no?
May mga pispis man din.
Ay, hindi, ibig sabihin.
Laki oh. Dami din palaon ano.
Ah.
Tanggalan.
Kasama niya nakapilipit sa binti ko niyan. Nakulo ay, oh.
Ang lalaki niyan. Ang lalim butas na yan. Wah.
Nakakasi mo ako.
Hindi ah. Hindi. Hindi nga.
<laughs>
Malaki-laki yan ano. Ah, may sugat ang...
Ay.
Ah, parang yan ay inakagat.
Hinahakab ito ng palos.
Pero pabilog.
Hmm.
Nasaan ang butas nito? May butas ito ay.
Nandiyan ang mga dalag niyan.
Nakabit. Yan o, palasa na yan o. Nakamatagal na palasa niyan dyan. Pubuda?
Napakatagal na talaga niyan. At yan ay tambak pa dati yan. Dami ng bunot.
Kala ko naman hindi mo pa...
Tumakbo na yan.
Kala ko naman hindi mo pa damputin ay.
<laughs> Pag ay, parang Hindi kaya tayo manok mo kung labahan dyan ay.
Ay, patong oh. Ah, init ang katawan ay.
Parang nasa pressure kayo, parang nagaling sa rep ay titigas ay.
Dalawa oh. Ang lalaki oh.
Hmm. Nahigop pa ano.
Ang laki pala, ang buntis.
Talaga, tap.
Busog ng suso.
Hindi susunod, di ba nga susunod eh.
Suso man di nakain yan.
Ano bubuhin mo? Apat na palao yan ah.
Ang dami oh.
Tatlo ata ang punta dyan. Isa ito.
Ang laki oh.
Meron pa dito, nandun sa blanco. Ano pa oh? Mahito. Ah, dalawa.
Sarap lang na isda nito, ano?
Hmm, malasa. Duha, dahil pala dyan, apat yan. Kala may palusay ano?
Tuot.
Kala.
Pumukala ko'y palusay. Kala mo di palos nung wala, no?
Oo, diretso ay. Dalawa yan, pero sa na lang pa isa. Ah, sa may ito, sa loob. Yan. Kala ko palusay, nagpalikuli-kula ay kaya gano'n eh.
Kala ko'y palusat parang mahaba ay.
Nagpaikot-ikot ay.
Dalag pala.
Dalag.
Palos na naging dalag.
Ah, pamigay ko yung hitong yan.
Kay Bong.
May bungo nga. Pamigay ko. Ang dami ko papalaon na ko, ha? Ito na lang sa kabugay.
Siya mo pa.
Sinama pa eh. <laughs> Abot tayo, ano? Ang layo na, no? Nandito ka na eh, oh. Ayun, nandun na yun, oh. Ay, di ko pa nga tinatulit na yan, ah. Ha?
Ang laki.
Ba? Nakakapangimi ng kamay, ano?
Hmm? Yung pala ako. Talagang iba-iba. Apat yan. Tatlo lang ako natin dyan.
Ito siya.
Hindi.
Mm.
Ano ito?
May siya dyan dilaw, ano?
Hmm. Baka babae yan.
Di, barako yan.
Umaan sa stick ah. Hindi ito pa.
Hindi kaya yan eh.
Ha?
Hindi na kaya.
Hmm.
Ah, naglalaba dito.
Dami. Mga taga-mahayaw.
Ay, labanan sa kuya.
Ang bahay dito. Ang ganda dito maglaba.
Nandiyan nga sa taas inahin yan. Dalawa, oh.
Alon!
May sandaang piraso yan. Wala. Sa baba. Tabi po. Sira ng barbula niyan.
Ay di football. Baka football. Baka football.
Balda ng G-Shock ko ayun.
Oras na.
Alas dos, mag alas tres. Tuwa sa paglakad nating layo. Sa amin na naman ito palawang ito. Malalaki ay oh.
Hmm. Liit, ang liit yan. Ang liit pala. Buhay ito. Kaya lang walang kamatis. Namin.